Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, quick update tayo dito sa ating binabantayan low pressure area na nandito sa may East Philippine Sea. Ito po ay nasa less than four hundred thirty-five kilometers ang layo dito po sa Baler Aurora. So nandito po yan sa dagat, yung kanyang center o gitna. Pero kung mapapansin nyo, nag-extend na yung kanyang mga kaulapan sa malaking bahagi ng Luzon at yung habagat naman ay nakaka-apekto po dito sa western section ng ating bansa at nag-extend pa yan hanggang dito sa Mindanao. So possible po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pagulan dulot nitong ating low pressure area dito po sa areas ng Cagayan Valley, maging dito sa area ng Isabela at Aurora. Kasama na rin po dyan ang Central Luzon, lalong-lalo na ang areas ng Zambales at Bataan. Kung mapapansin nyo, may mga butas naman yung ating mga kaulapan, pero mataas po ang ating tsansa ng pagulan at mga posibleng thunderstorms, lalong-lalo na habang tumatawid ito pong low pressure area natin bukas dito po sa mainland Luzon. Ganon din po ang ating aasahang panahon dito po sa areas ng Bicol Region, kasama po dyan ang Calabarzon, maging dito nga sa area ng Metro Manila. Although tumitigil po yung ating uh, mga pagulan, ha, maulap po ang panahon natin at mataas ang ating tsansa ng pagulan. So anumang oras sa maghapon, possible po yung ating mga pagulan. At mag-ingat po tayo kapag meron tayong mga thunderstorms gaya ng naranasan natin kaninang umaga. Kaya ugaliin pa rin po ang pagdadala ng payong if may lakad tayo bukas. Medyo maulap din po ang panahon natin at possible din po yung mga kalat-kalat na pagulan sa malaking bahagi ng Mimaropa, kasama na po dyan ang western section ng Visayas. Again, nag-extend pa hanggang sa Mindanao. Ito po ang ating mga kaulapan na dulot naman ng ating habagat o southwest monsoon. So, meron din tayong mga possible thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kasama na po dyan ang B A R M M, maging dito sa ilang areas ng Soccsksargen. Ang natitirang bahagi po ng Mindanao, maliwalas naman ang panahon, pero possible pa rin po yung ating mga afternoon showers at thunderstorms. Dito po sa Eastern Visayas, Central Visayas, meron din tayong mga pagkakataon na nakakaranas tayo ng mga pag-ulan. Ngayon silipin natin itong ensemble forecast track para dito sa ating binabantayang low pressure area. Ito po yung ensemble forecast track ng G F S para sa ating binabantayang sama ng panahon. So posible nga po yang tumawid dito sa area ng Northern Luzon bukas. At if ever nandito na po sa may West Philippine Sea, dyan po natin nakikita yan. Posible pang mas lumakas or if ever, possible po yan maging bagyo o magkaroon po ng local name if sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, yan ay maging bagyo. If ever sa labas po, hindi na po yan mabibigyan ng local name. Pero ganoon pa man, ito po ay nagdadala po ng mga pagulan or mga kalat-kalat na pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon kasama po ng habagat o southwest monsoon, particularly dito naman sa western section ng Visayas at Mindanao. Para naman po sa mga pag-ulan natin bukas, pagpapatuloy po ang epekto nitong binabantayan nating low pressure area habang tumatawid po yan dito sa mainland Luzon. Kung mapapansin nyo, buong Luzon na po ang halos maulap ang panahon at possible po yung mga scattered lamang o kalat-kalat na pag-ulan. Ibig sabihin po ng scattered is may mga areas po tayo na nabubutas naman yung kaulapan o minsan nagsumisili pa yung ating araw. Pero again, mataas po ang ating tsansa ng pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon. Nag-extend pa yan dito sa Bicol Region at area ng Mimaropa, at possible din po yung ating mga thunderstorms. Ito pong mga matataas na kaulapan, yan po ay posibleng malalakas na pag-ulan, particularly dito sa areas ng Mimaropa at Bicol Region. Meron din tayo mga mataas na tsansa ng pag-ulan dito po sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Ito naman po yung inflow ng ating hangin, ha, o yung ating habagat o southwest monsoon. Sa darating na Sabado, by that time, nandito na po sa may West Philippine Sea itong binabantayan nating low pressure system at yung ating concentration ng mga pag-ulan ay dulot na lang ng ating habagat o southwest monsoon o yung kanyang pagbali ng hangin or trough nitong ating binabantayang sama ng panahon. So mataas pa rin po ang ating tsansa ng pag-ulan dito po sa areas na Zambales at Bataan. Maulap pa rin po ang panahon natin sa Calabarzon, kasama na po dyan ang Cavite at Batangas, maging dito sa area ng Mindoro, maging dito sa areas ng Metro Manila. Possible din po yung mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan sa darating na Sabado. At kung mapapansin nyo, mas magiging maliwalas na yung panahon natin sa malaking bahagi ng Visayas, yung mga areas na medyo malayo na dito sa ating low pressure area. Pero dito po sa eastern section ng Mindanao, ito po yung pagbabalik ng ating tinatawag na Intertropical Convergence Zone. So meron tayong mga possible na thunderstorms yan. Diyan po ang rehiyon ng Caraga, Davao Region at ilang bahagi ng B A R M M at maging dito sa area ng Soccsksargen. Ito po yung ibabang bahagi ng ating bansa. So again, sa ngayon, although hindi natin inaasahan na maging isang malakas na bagyo itong ating binabantayan sama ng panahon, mag-ingat pa rin po tayo ha, dahil possible pa rin po itong magdala ng mga pag-ulan or mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan. Again, if ever meron po tayong mga thunderstorms, malalakas na pag-ulan po yan at minsan may pabugso-bugsong hangin pa. Kaya mag-ingat po tayo at yung mga ganitong klaseng pag-ulan is nagpapabaha rin po, particularly sa mga low-lying areas, yung mga areas na pababa or yung mga basin, catch basin, maging sa mga areas na mabubundok. So prone naman po tayo dyan sa mga flash floods at landslides. Kaya mag-ingat po tayo ha, sa mga posibleng epekto ng mga pag-ulan dulot itong binabantayan nating low pressure area at ng ating habagat o southwest monsoon. Bukas pag-usapan muli natin itong binabantayan nating sama ng panahon. Muli ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.